Yes, hello mga tol. Dito tayo ngayon sa loob ng Severina Subdivision, ano, yung dito sa may Parañaque. So, nag-drop off ako ngayon dito at ngayon ay papunta na po tayo sa Marikina Sports Center. So, dahil ngayon nga po ang first meeting at practice na rin po ng team namin sa volleyball. So, ang oras po natin ay alas tres. So, ang oras po ng usapan doon is four. So, kailangan ko matakbo siya ng one hour. So, let's go mga tol. Ayun mga tol. Palabas pa lang po tayo. So, dadaan po tayo ng C six na ang daan natin para dire-diretso na po tayo. Sana nga huwag tayo na traffic mga tol. Let's go. Ayun o, alala ko no. Yun tol. Eto na oh. Welcome Marikina City. Kaya dito na tayo sa Marikina. Kinaya natin isang oras. Mag-alas singko, mag alas kwatro pa lang. Yes, hello mga tol. Nandito na nga po tayo sa Marikina City. At ayon, mula sa Parañaque, Severina, kinaya po natin bumiyahe. Halos mag-iisang oras pa lang po dahil magpo-four pa lang po nang tayo ay dumating dito mismo sa Marikina City. At kung tayo po'y madalang dito, syempre, ingat-ingat po tayo, hindi tayo masyadong pamilyar sa daan. Kaya tinitingnan po natin kung meron bang one way po dyan. Yan, tinitingnan din po natin yung mga lumalabas sa sasakyan galing sa mga street-street. Yan po, Marikinang Marikina po yan. Ano po, walang halong biro talagang nakikita nyo. Dyan sa may, ano na po yan, ah, harap ng, may, actually meron po dyan palengke tapos yung sports center na po. Tapatan po yan mga tol. Ayan, dyan sa may part na yan. Yan na po mismo yung sports center sa may likuran. Yan, binabaybay na po natin yun mga tol. Dahil one way po dun sa kabila, kaya umikot na lang po tayo dito sa may stoplight yan. Sinundan na natin yung jeep. Ayun, pwede pwede naman palang lumiko dyan mga tol. Ayan, syempre tuloy-tuloy po tayo dyan hanggang tayo po ay makakita ng, uh, naghahanap tayo ng mapagtatanungan actually po dyan dito sa pagkakataon po na to. Sir, tanong lang, saan po pwede mag-parking? Dito po pupunta sa loob?
Ano ba yan? Magdi-deliver ka lang?
Hindi po, hindi po. May ano po kami, practice po kami ng volleyball eh.
Sir, buha mo nun sa may Dunkin' Donut.
Ay, diretso lang, sir.
Kaya, diretso. Gawin kaliwa, sir. Makikita mo Dunkin' Donut.
Ah, pay parking po yun. Pay, pay parking.
Hindi ako sigurado kung may bantay ron eh.
Ah, sige, tanong ko lang.
Pero if may parking, sir, ahon ka. Pag ahon mo dyan, sa may gawin kaliwa, central parking.
Sige po. Welcome, Marina. Mga tol, dito na tayo. Court two. You know, Court two volleyball. Marikina na tayo, tol. Ayun nga mga tol, dito na tayo ngayon sa Marikina Sports Center. Nakita niyo po yan, oh. So, Court two daw po kami ng volleyball. Andun sila, oh. Punta natin yan. Yun, shout out. So, ah, pagpapawis na tayo mga tol. Let's go!